Oh.
Vintage yan, limited edition.
Ay, mga limited edition ng mga relo ni Katropang Doy.
Yes, 200 ka. Ah, bago lang yan, Bulova.
Ito, magkano ang palo mo na ito?
2.5. Original Bulova.
2,500, no? Original, no?
Baka na, susuot na lang yan.
Oo. Pila. Dito, boss, Doy. Ito, mga latag na relo ni Kuya Ricky, oh. Ito, Kuya Ricky, oh, Edifice.
Original yan, no?
Oh, ito, magkano itong Edifice mo na to?
1.8.
Oh, gawa ng Casio, ng Casio to, ha. Edifice.
Yeah, hello.
Ito, latag ni Kuya Ricky, oh. Ano, nakita mo?
2.5 to mga 2.5.
Tawad pa naman. Pwede sa tawaran.
Pisot, no yun, pisot.
Edifice. S-Watch. Edifice.
Hindi, Omega.
Omega. Chronograph, ano?
Hindi, automatic.
Ah, hindi. Ah, automatic. Hi, vlog. Ay! Alright mga katropa, andito tayo ngayon sa Recto Avenue sa kanto ng Tomas Mapua para mag-vlog ng mga relo, anik-anik at kung ano na pang mga nakalatag dito. So, bago ang lahat, salamat sa ating mga viewers, sa mga supporters, sa mga OFW, sa mga seafarer, siyempre at dun sa ating mga riders sa buong Pilipinas. Shout out po sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat. Okay mga katropa. Oh, tara na, simulan natin to. Total wala naman tayong inaantay pa. Dito tayo kay katropang Doy.
Pag pinindot mo, kulay blue, pag pinindot mo, babalik sa ano, mirror type. Mga vintage yung mga fossil na yan. Mga good condition yan. Usually, pag nakuha ko yan, boss, battery lang, ano. Pag sira ang mga relo, hindi ako nagpaparepair. Gastos lang eh. Tapos ganun lang din mabebenta.
Oh.
2.5. Vintage yan, limited edition.
Alright.
Mga katropa, so andito tayo ngayon kay Katropang Doy para mag-update ng kanyang mga relo rito.
Tindahan lang, boss, pagtawid nyo dyan. Tawid nyo, yung LBC, di ba?
Ayan, andito yung kanyang mga relo.
May kanto dyan.
So mamaya i-detalye ko sa inyo yung
Pagtanong nyo, Florentino Torres, tuturo kayo. Maraming nagbabaping doon.
kanyang mga relo.
Hindi talaga ako nagpapabaping, customer lang.
O sa ating mga viewers ha. Thank you sa inyo ha, sa suporta nyo sa akin. Pati kay Katropang Doy.
1.5, boss. Hanggang 1.3, boss, yan, bigay ko yan. Fossil vintage din yan. Swiss yan, boss. Ito, guess. Ito rin, Swiss din to, fossil. Ayan, walang OAM o classic.
Yung ganun niya, boss.
1,000. 2.5 sa pwesto yan. Tingin ko na original yan. Di lang ako nagkakalkal, nagpapamekaniko ako, sayang lang eh. Binigay lang ng utol ko to. Sa motor ko yan eh. 2.5 yan, boss. Limited edition. Vintage na yan, boss. Limited edition pa. Ang out ko talaga niya, boss, 1.2 eh.
Chronograph watch sa ano? No, chronograph watch.
Oo.
Yan mga katropa ha, yung mga limited edition ng mga relo ni Katropang Doy.
1.2 din yan, boss. Cortez, may 200 ka? Dan, may 200 ka dyan? Tay, may 200 ka? Meron nga muna, tay. Bumili lang ng stem yung asawa ko, wala akong pera dito. Boss, sige boss. Yan, boss, rare na yan. Design pa lang ng ano niyan.
Wala issue.
Wala po yan. Sana ko nga yan, tay. Eh, siyang gumagamit niya eh. Hindi ko alam yung ano niya eh. Pag ayaw nila. Ito, kakuha ko lang kanina na ito.
Eh mga katropa, yung mga customer ni Katropang Doy.
Seryoso mo. Bulova Marine Star. Ah. Pag magkakamera ka tayo, automatic yan. Ah. Magkakamera ka. O, di ba? Ayan, sa likod. Pag sa harap ang gagamitin mo, angat yan.
Ito, blue ba? Ito, boss Doy, oh, blue ba?
Antayin natin si Mrs. tayo. Hindi mo madesisyonan. Hindi akin eh. <laughs> Ah, bago lang yan, Bulova.
Ito, magkano ang palo mo na ito?
2.5. Original Bulova.
2,500, no?
Original, oh.
Wala na, susuot na lang yan.
Oo, quartz, oh. Quartz lang, alang, quartz, no?
Oo.
Ito yung chronograph na AD Pace, no?
Oo.
Ay dito, magkano yung ano mo dito? Oh, ganda na ito.
2.5, boss. 2.5.
2.5, oh.
List natin, 2.5.
AD Pace, oh, mga katropa, AD Pace.
Kare ganito mo.
Alin po dyan?
Ito.
1,000, boss.
Ay, 1,000 to.
Oo, 2.5 sa pwesto yan. Kung tayo dyan kahit sa hangin ko, 2.528.
Ayan, may palatag, no?
Hindi, boss, binigay ng utol ko eh.
Sa'yo.
Hindi naman ako nagkakalkal.
Oo. Oh, ito, oh.
Nagpapamekaniko lang ako eh.
Pa heavy duty ito, ang ganda na ito, oh.
Hindi ako ginagamit, masasayang.
Panalo ito. Magkano ba? Magkano ba ano ito?
2.5, 2527 sa pwesto yan, sa lahat ng stall ng Ingko.
2.5. Ayan.
1,000 ko lang nire-release.
Pasingit sa mga ano, pasingit.
Nakagat ba yan? 2.8 pinakasagad ko dyan ba? Modelo pa yan. GA 1100. 1,000, boss. Android yan, boss. Lahat naman ngayon Android. Dalawa lang naman ang ano, tatlo. Yung Huawei Harmony, pero yan Android pa yan.
Emporio Armani. Quartz.
Yung mga bago ng Huawei ngayon, Harmony, Android din yun.
Ito boss, no, dito sa layer na to, ito.
Iba-iba, boss.
Iba-iba ang presyo.
No.
Ito nga Emporio Armani mo.
1.5.
1,500 quartz siya, oh. Oy!
Oh, yung meron
Ayan mga katropa, ididetalye natin yung mga relo. Siyempre, binigyan natin ng daan yung mga customer ni katropang Doy.
bumili ka rin. Pero oh, pwedeng stem pa. Maghahanap na lang ako ng crown.
Yeah. Ah?
Ang sige na niya, nasa ano ba? Nasa 9 mil.
Ayan, Seiko Solar, oh.
9,000 pa ang bentahan nila online yan.
Ayun, yung walang strap.
Ayun oh, ang chrono nito, pag pinandar mo, ihinto yan.
Ah.
Pag nag-reset na, tapos kada 5 minuto, isang ikot siya. Tapos another 5 minutes, isang ikot na naman. Yan ang function ng chrono. Na magre-reset pa yan eh.
Oh, ayan.
Ano yan, sa Sariwan-sariwan, hindi pa yan nabuksan.
Kumbaga sa ano, hindi pa naiihian ng aso.
Ito, kaya nakakuha ko to, sinwap to dun sa Nike na relo ko. Yung rare na Nike. Ang presyo ng Nike, 5,000 ang benta ko.
Ito
Nag-add siya sa akin ng 1,500.
Invicta, oh. Strap lang ang kulang, oh.
Yan boss, rare yan.
Oo.
Russian ano, Russian Akula.
Oo, strap na lang ang kulang, oh. Magkano to?
70K yan.
Magkano to? Magkano?
2.5.
Ah, 2.5. Strap lang, marami naman mabibiling strap dyan, oh.
Original na Invicta yan, Swiss.
Ayun, oh, may mga leather dyan, oh.
Marami ang makukuha ng Invicta, Japan, pare.
Oo.
Wala na pare. Pinadala ko na Isabela ngayon. Pinicturean ko lang.
Pila. Dito, Boss Doy.
Eto. Akala ko lalatag din natin.
Boss Doy, oh, pila.
Ano yan boss, Esprit.
Ha?
Esprit.
Ah, magkano ang ano mo nito?
1.5 pinakasagad natin.
1,500 pila. Ganda ng ano, original yung kanyang ano ha, mga katropa ha.
Ah, original lahat yan.
Original yung kanyang strap, oh. Lahat original dyan, oh. Quartz siya.
Pinadala ko ngayon, yan ang buena mano ko eh.
Dalawa, dalawa yung ano.
Hindi, yung kaninang transparent.
Ha?
Isabela, yung G-Shock. 1.5 boss.
Dalawa?
Isa lang.
Ito, mga latag na relo ni Kuya Ricky, oh. Ito, Kuya Ricky, oh, Edifice.
Original yan, oh. Edifice.
Oh, ito, magkano itong Edifice mo na to?
1.8.
Oh, gawa ng Casio to ha.
Oh, yeah.
Edifice.
Yan, 9,000.
1.8.
Oh.
Pero negotiable ba to, no?
Oh, konti lang, konti.
Konti lang, oh.
Oh.
Oh, meron siyang ano, automatic na ano, pagong.
Yeah, original 7S yan.
Oh, ito.
Original yan, oh.
Ito. Magkano naman ito, Kuya Ricky?
3,000.
3,000, original to. Pati ano niya, oh.
Ba?
Ah, original lahat, oh.
Ah, ito.
3,000 to, pero may tawad pa raw to kay Kuya Ricky, oh.
Oh, yan.
So, negotiable pa yung presyo nito. Ito, sa Fossil.
Yan, 2.5.
Ito, Fossil, oh. 2.5. Chronograph, no?
Ah, wala, sira ito.
O, ayan, chronograph to, oh.
Nabali. Kasi napasahan ng
2.5 lang, mga katropa, oh.
wala na.
Ayan.
Ba? Wala eh. Wala, malaki na. Ito lang, oh. Yan black.
Ito, chronograph, ano, ito, ganda na ito, oh.
Yan, kasya yan dyan.
Automatic.
Ang dami ko na, wala. Ito na lang, wala na.
Sterling.
Bus na eh.
Sterling automatic siya, oh. Oh, yung strap niya, ang ganda, oh.
Oo. Ganda yan, di namamatay yan.
Original din, oh. Ayan, original yung strap niya. Ayan, basahin niyo mga katropa, oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Magkano ang ano mo nito, Kuya Ricky?
1-2.
Ha?
1-2.
1-2. Sterling.
Yan po, tama sa yan. Sila. Kasi iba yun naman na lang.
Ito.
Wala, yan, pinabaping ko, natanggal lahat sa loob.
O di, naugas yan.
Nauga. Nauga, oh, tanggal.
Na-dislocate yung loob, ano?
Oo.
Pero kaya naman ayusin pa to.
Kaso sisingil ako 700, kakabit lahat.
Ah,
Oo, pwede na, suot mo na.
Sigurado
Ah, para maramdaman mo yung effective.
ito, mga quartz lang, ano, pang ano.
Alright, thank you rin.
Ito, may Swiss si Kuya.
Buenas.
Kuya Ricky, oh. Ayan, maganda yan.
Yan, boss. Original yan, boss.
Ito.
Ah, hindi binayaran.
Diyan, may Seiko rin si Kuya Ricky. Mga ganito. Ito, Kuya Ricky, ito.
Ale.
Yan, yung hilera na yan. Magkano mga presyo niyan?
Ito, 150 lang to. Ito, 450.
450, 150.
Oo, ito, 150. Oh, ito, wala, sirain to.
Ito. Oh, ito.
300.
300. Pati yun.
Ito, 450.
450. Basta ito lang yung mga pang big time mo.
Oo, oh, pambig time yan. Kunin mo na yung apat para yumaman ka na.
<laughs>
Ha? 3,000 po. May bawas.
Okay mga tropa, dito tayo kay ano, kay Kuya Ricky.
Original na divers, no?
Ayan, mga latag ni Kuya Ricky. Ayan. Kuya Ricky, shout out.
Yeah, hello.
So may mga divers tayo dito mga guys, mga
Ito latag ni Kuya Ricky, oh.
Yeah.
Ano, nakita mo na? Napanood na ng anak mo? Oo.
Oo, napanood ko na. Oh.
Di sinabi ng anak nyo, artista na kayo.
Hindi nga eh.
<laughs>
Hindi malaman kung sa Regal o sa Viva ako eh.
Pare.
May tama, no? May tama, no?
Yan yung ating mga katropa, oh, mga suki ni Boss Doy. Oh. Ayun sila, tumitingin sila ng mga relo.
Basag eh. Kung walang basag. Display.
Kawasaki.
Ah, yung mga ano ng Kawasaki. Original na coach yan. Magkano? Sagad ko lang, boss, 1.7. Coach na original.
Siyempre, dito tayo ngayon, oh, kay Mang Lando. Ayan, oh.
Oh, yeah.
Ayan, kay Mang Lando. Masisilip natin yung relo sa ating mga viewers. Ayan, oh. Ito, may nakita akong dalawa na bago rito. Eh, halos lahat.
1.5. Yan.
Halos lahat.
So 1.5. So napakadami mga ano rito.
Oh, mga katropa ha, mga ka-viewers ha, dalawa kami ni katropa Tony rito ha.
Dami na.
Oh, nag-aabeg kami kaya shoutout kay
Shout out sa Tony Vlog.
Tony Vlogs at sa kanyang mga viewers niya, mga subscribers niya.
Ayan.
Oo.
Ornok TV rito mga.
Oo.
Shout out po sa mga subscriber ni Ornok TV. Shout out.
Ayan oh, mga relo ni Mang Lando.
So ito naman mayroon naman tayo Seiko 5 dito mga guys. So magkano? Gold ano? 1 2. Original na Seiko 5 ha, automatic.
Ito.
Tari.
Mga ano to ha. So naghahanap mga, yung mga ano, hindi maiwasan may mga baser tayo, no?
Oo, hindi maiwasan talaga yun.
Bahala na kayo. Pumunta na kayo ng mga baser dito para makita ng personal.
Oh, ito, Giordano. Giordano Quartz.
Kayo na maghusga, no?
Oo, bahala na sila.
Bahala na kayo. Pumunta na para masubukan mga relo ni Boss Lando rito na mga original mga legit, no?
Oo. Yung sa mga nambabas, mga basher namin, ha.
Ha?
Eh, salamat sa pagpapanood ninyo. Eh, parang sumusuporta rin kayo. Although nagbabas kayo, eh, ganyan talaga rito.
Original yan ah.
Ngayon, kung gusto nyo masubukan, mapatunayan yung mga relo rito, eh, pumunta kayo. Ayan lang, oh, Tomas Mapua, oh.
Kasi may nagsasabi kasi, napakamura naman ng ganyan.
Ayan yung LRT, oh, ayan, oh.
Tapos, siyempre mga sikatan niya.
Kanto lang. Shout out.
Ito boss, magkano to?
Ayan.
Ah, 1, 2.
Oh, ito, may swatch si, ano.
Ayan, 1, 2.
Oh, ito, swatch. Ito.
Omega, 1, 2 lang ito mga automatic dito.
Iba-iba lang ang presyo, ha.
Automatic, no?
So, hindi pa tayo nagtatanong ng presyo. Ito na. Oh, ito, itong guess.
Meron tayo rito, ito mga stainless mga
1-2 yung guess, oh. Original lang strap niyan, ha. Original niya, 1-2.
Carrera.
Ah, meron tayong Edifice.
So magkano ito? Carrera?
Ito, Edifice.
2,000.
Edifice pala, hindi Pace.
Automatic Carrera, ha?
Edifice. Oh, Edifice. 1-2, oh. Ayan, naka-plastic pa, ha. Oh, mga basher, ha.
Ano, yung mga interesado dito. Punta lang ko kayo sa personal.
Salamat sa pagpanood ninyo, mga basher.
So ito, update lang natin mga presyo dito. At least may makakuha kayong idea.
Ah.
2.5 to mga isa. 2.5. Pisot, no yun, pisot.
Edifice. Ayan, swatch.
Pisot. Yan, may mga interesado kayo mga pisot.
Oh, may hablot pa siya, oh. May hublot. Ito hablot, pre. 1,000 yung hablot.
Magnet, boss. 100 yung malaki.
Pati ito, oh. Hindi na makita. Oh, ladies watch, oh.
Dami, dami.
Oh, sa mga stariray dyan, oh.
Solid, solid mga relo ni boss dito, no?
Mga stariray, oh.
Dadampot lang na yung mapapakita sa inyo. Napakadami itong mga stock ni Boss Lando rito.
May spirit pa.
Yan.
Yeah, spirit. Mga taga 1-3, no, gayon, no.
Mga ganung uri, ha.
1-2. Ayan, oh, 1-2 lang ito, oh.
Magkano yung Yahoo?
Ayan, ha.
Rudy Project daw mga guys.
Tropa. Mga relo ni Mang Lando.
Magkano naman to? Oh, 1 to mga guys, 1 to.
Ah, Mang Lando, batiin mo yung mga ano mo, customer mo. Batiin mo yung mga customer mo.
Malapit na Pasko.
Ah.
Mga mura pa.
Ah, mga latag na relo.
Pangmasang presyo, no?
Oo. Ayan, ha.
Pero mga original yan.
Ayan, ha.
Pero sikanhan lang.
Oh.
Oh, yun.
Ayan, nananawagan na si Mang Lando, ha, mga viewers, mga customer niya. Oo. Subukan niyo, subukan niyo siya.
Relo mo, no?
Para malaman ng mga basher natin kung yung tinitinda ni Mang Lando rito sa recto, eh, puro mga...
Yung mga baser, bati mo sila mga baser.
Mga baser, kumusta na rin kayo? Tignan nyo rin yung paninda para maniwala kayo.
Oo.
Oo, ayan, ha.
Kung nakakaintindi ka ng mga relo.
Yung mga nakakaintindi.
Oo.
Yan, di ba?
Ayan ha.
Ikaw, ano masasabi mo, guys?
So, para sa akin eh, kasi sila viewers lang eh.
Sa mga baser?
Okay naman sila mabas eh.
Oo.
Karapatan nila yan eh.
Oh, siyempre.
Pero, para mapatunayan nila, pumunta sila rito.
Pumunta sila para sa actual, o dito mas Mapua Street, mga guys, ha.
Oh, ayan oh. Tomas Mapua Street oh. Eh, LRT oh.
Yan, dito para makita mo.
Recto Avenue. Ha?
Ayan, dito lang ang ano dito hanapin nyo si Boss Lando. So balik tayo dito, update tayo, no? Balik tayo.
Ayan yung ating mga millennial oh. Ayan oh. Bumibili sila dito ng relo oh. Ayan oh. Bumibili sila ng mga relo rito kay Mang Lando. Medyo may konting ano, pero sila tumitingin oh.
Jordan.
Ganda ng hawak mo na yan ah, Mang Lando ah. Yung hawak mo na yan, maganda na yan.
Okay.
Mamaya, no? Yan mga guys, ha. So mayroon meron pa rito.
Oh.
Ito, Invicta ba to?
Hindi, ano yan, karera na.
Carrera. Magkano to? Automatic.
Ayan sa ating mga riders, Move It, Lasa ano, Joyride. Mga ano pa yung mga kasama niyo mga ano? O yung mga kasa, kung saan man kayong bumabiyahe, mag-ingat kayo lagi palagi ha. burnukzTV. Ayan ha, yung mga Joyride sa buong Pilipinas ha. Ingat po kayo lagi sa mga biyahe ninyo.
Saan ang puntahan mo ng ano dito? Para makita.
Ate yan, iya.
Edifice, Omega, chronograph ano?
Hindi, Omega. Hindi, automatic.
Ay, hindi, automatic, hindi siya chronograph.
Automatic yan, oh.
Oo nga, hindi chronograph.
Hindi.
Eh magkano yan ganyan, Mang Lando?
1.5.
1.5. Automatic siya ha. Omega. Eh maganda yan, oh. Vintage yan, vintage. Yeah, vintage yan. Eh Mang Lando, oh. Ayan oh. Ayan, vintage na Seiko 5. With date in time, ano. Wala nga lang dyan, ano, yung buwan.
Ang tawag dito, military.
Military watch. O, ayan mga katropa ha, yung ating katropang si
Jojo Murata.
Susu Murata.
Jojo Murata.
Jojo Murata. Si Jojo Murata ng anong bayan, anong ano ka? Cavite. Galing pa siya ng Cavite, mga katropa. Oh, tignan mo, pumunta rito.
Vlogger na?
Nag-walking dito sa recto.
Ka-vlogger na? Ah, John, galing Cavite.
Subscriber.
Ah, subscribe sa Tropa ng ano, ng Carmen Planas.
Viewers natin, viewers. Oh. Burautan.
Oh, Carmen Planas, mga subscriber natin from Oh, shout out po kay Boss.
Shoutout ha. Shoutout sa iyo sa mga taga Cavite. Oh, nag-walking siya rito para tumingin ng mga relo. Ayan, may nabili, may dala siyang ano, magandang relo. Ayan oh.